Bakit po ba hindi dapat mangutang o kumuha ng mga hulugang bagay ang misis ng mga OFW? Dahil po, contractual worker lang ang mister nila. Wala pong kasiguruhan ang trabaho nila. Bukas, makalawa, o sa susunod na buwan ay mapauwi sila. Halimbawa na lang sa mga marino. Pag nadisgrasya ang barko nila, masunog, mabangga o sumabog, ano mangyayari? Siyempre, i-repair pa yan sila, i-dry dock. Matatagalan sila doon, may tendency na mapauwi sila. Halimbawa naman, may isang kasama sila na nagpuslit ng droga at pagdating sa susunod na puerto ay ma-detain ang barko nila, mahuli. So, may tendensiya naman na silang lahat ay papalitan, change crew. Another is that, paano pag nagkasakit yung mister mo doon sa barko? Maiwan siya sa puerto, umalis na yung barko, at siya ay pinauwi na lang. So, anong mangyayari ngayon sa mga utang nyo at babayarin? Pag nandun na ang mister nyo, wala nang trabaho. So, hindi po dapat na mangutang o kumuha ng mga hulugan ang misis ng mga OFW. Kung gusto niya ang isang bagay, pag-ipunan.